What's up mga tol? Good evening, good evening sa ating lahat. So ngayon mga tol, nandito ako sa taas. Ang ganda. Ang ganda ng ano dito mga tol. Dito sa labas mga tol, kitang-kita yung mga building ng Maynila mga tol. Yan. Dito ako sa taas mga tol, sa third floor mga tol. Ah. Tsaka kita yung moon mga tol. Ayan mga tol. Kita-kita yung moon mga tol oh. Yan mga tol. So dito mga tol oh, dito ako sa taas mga tol. Ayan. Maganda dito mga tol. Ang ganda ng view. Ang ganda dito mag tambay-tambay paggabi mga tol. Lalo pag umaga. Umaga, hapon, at saka gabi mga tol. Dito magtambay-tambay muna. Kita-kita mo talaga yung ganda ng ano, mga tol. Ng view. Dito sa ano mga tol. Nandito ako sa taas ng ano mga tol, Gutierrez Compound. Nandito ako sa third floor. Layo na niya mga tol oh. Ganda niya mga tol oh. Uh, so di abot ng kamera yung ganda ng building mga tol. May ilaw dito paggabi. Ayan. What's up sa inyong lahat? Shout out sa inyong lahat mga tol. Mga kapatid, shout out sa inyong lahat. Ayan. At welcome sa aking channel mga tol, Ka Marvin T V. Ayan. Ganda dito mga tol. Yan. Ah, ah. Ayan mga tol, dito tayo sa taas. Ayun, nakaupo tayo sa ano dito mga tol. Oh. Ito yung upuan natin. Ang ganda mga tol. Balik natin doon. So ayan mga tol, ang ganda dito mga tol, lamig-lamig. Kaya pag gabi-gabi dito maganda magtambay mga tol. Yan mga kapatid. Ganda dito magtambay. Lalo pag hapon, umaga, tsaka ngayon mga tol. Ganda dito. At support niyo po ako sa aking YouTube channel mga tol, Ka Marvin T V. So ayan. Support niyo po ako. Ayan.